Sa iba pa nating balita, murang bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Ang gandang pakinggan lalo't masyado ng mahal ang bilihin sa merkado ngayon. Pero ayon sa dating opisyal ng Malacañang, gimmick lang ito at malinaw na panakip-butas na sa mga pagkukulang ng gobyernong Marcos Jr. Si Carla Abellana sa report.
Sa gitna ng tumitinding usapin ukol sa politika at nalalapit na halalan, muling napunta sa sentro ng kritisismo ang inilunsad ng administrasyon na 20 pesos kada kilong bigas. Ayon kay dating Press Secretary, Attorney Trixie Cruz-Angeles, ginagamit lang daw ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang subsidized na bigas hindi bilang solusyon ng problema ng taong bayan, kundi bilang panandaliang pampalubag loob na may bahid ng pamumulitika. Sa halip daw kasi na bilhin ang ani ng lokal na magsasaka at ayusin ang sistemang agrikultural upang mapababa ang presyo ng bigas, mas piniling bumili ng gobyerno gamit ang pondo at buwis ng bayan na tila ginamit pa bilang porma ng vote buying o pagkakamit ng boto sa pamamagitan ng ayuda.
Ang laking sugal na gawing issue ang bigas.
Very, very risky.
Kasi nga, alam natin na it's the system that's broken. So yung imbis na sabihin nila, oh, inayos namin yung sistema ng bigas, magbibigay kami ng 20 pesos na bigas, which isn't even the fulfillment ng campaign promise niya.
Yeah.
Ito yung pinangako niya.
Correct.
Ang pinangako niya, ayusin niya yung logistic system ng agrikultura para maging 20 pesos yung bigas.
Hindi subsidized.
Vote buying is vote buying kahit sino yung gumawa niyan. Ang difference lang, pag gobyerno, nakakakuha sila ng rule, which actually can still be challenged, pero wala naman tayong oras para ma-challenge pa yan in time for elections.
Oo. Oo.
Bukod pa rito, binigyang diin ni Angeles ang kawalan ng malinaw na pondo para sa nasabing programa. Wala raw kasing item sa General Appropriations Act na nagsasaad ng ganitong subsidized rice distribution, kaya't kaduda-duda kung saan ito hinuhugot ng administrasyon.
Ang dami nilang issues. Una, saan manggagaling yung pera? Nasa GAA ba yan? Confidential funds ba ng presidente ang gagamitin? Wala naman siyang item in our GAA. So, ano yan, savings? May savings pa ba tayo o napamigay na ba yan ng ayud, ay, not savings, sorry, unprogrammed fund?
Unprogrammed.
<laughs> O naipamigay na in the form of ayuda. Hikahos ang gobyerno at nahahalata kasi kung hindi sila hikahos, may kasama na yan dun sa ayuda, o eto, may bigas ka para sa inyo. Hindi nila gagawing issue.
Sa halip na puntos para sa administrasyon ang 20 pesos na bigas ay nagdulot pa umano ng galit sa taong bayan at muling nagpapaalala ng mga kabiguan ng administrasyon ni Marcos Jr., lalo na sa sektor ng agrikultura.
Again, complicated nga eh, kasi ang pangako nila, ayusin nila yung sistema para magmura ang bigas while at the same time, napoprotektahan natin ang mga magsasaka at nabibigyan natin ng murang bigas sa mga consumers. Sa ginagawa nilang itong 20 pesos, ginalit lang nila yung mga tao. Tapos pinaalala nila yung failures ng gobyerno pagdating sa sistema ng agrikultura.
Correct.
Zero points all around para sa administrasyon.
Sabi pa ng dating opisyal na dapat ay pagtuunan din ng pansin ng Administrasyong Marcos Jr. ang mga mas malalalim na problema gaya ng kahirapan, kagutuman at kakulangan ng trabaho sa halip na gamitin ang ugnayang panlabas at issue sa China laban sa mga kritiko bilang pantakip sa mga kabiguang panloob ng kasalukuyang administrasyon. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Carla Abellana, SMNI News.